South Korean girl group na BLACKPINK, nagpunta sa Kaohsiung, Taiwan para sa concert. Kumain pa sila ng pineapple cake bago mag-perform at uminom din ng milk tea. Nag-concert ang BLACKPINK sa Kaohsiung, apat na miyembro sa entablado, nagsigawan ang buong crowd, sunod-sunod na hit songs. Bukod sa todo performance nila, gumamit din ng English at simpleng Chinese para makipag-usap sa fans. Ni hao, ako si Rosé. Hello Kaohsiung, ako si Jennie. Nakakatuwang interactions, todo kilig ang crowd, sa huli, hinalikan ni Lisa si Rosé, kaya sumigaw ng malakas ang fans. Nakakatuwa pa, kagabi, kumain si Rosé ng pineapple cake, at uminom din ng milk tea. Curious ang lahat kung ano naman kakainin niya ngayon, ang sagot, Taiwanese fried chicken. Si Jennie naman, dahil sobrang init sa Kaohsiung, tinanggal niya ang jacket, sexy ang dating, bago bumaba, nag-flying kiss. Ang Kaohsiung concert ng BLACKPINK, punong-puno ng fans, makita lang ang idols, sulit na, todo sigaw, kanta, sayaw ang fans.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.